Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito pampatanggal umay dun sa Makagago FLM War, no? <laughs> So, unahin natin to, isang topic. So, ito, matagal na to, October 11 pa. Nakalagay dito, Miss Universe Philippines 2021, Bea Gomez ties the knot. So, kinasal. Ano ang mali dito? Kasi nag-viral ito eh. Sa dahilan na, alam mo na, sa ating mga Pilipino, tayo kasi mga Pilipino, <laughs> paano ba tong sabihin na sa paraang hindi makaka-offend? Di ba, alam mo, tayo mga Pilipino, may standard tayo ng maganda at pangit. Di ba? Doon muna tayo sa ano, sa objective na usapan. Alam natin ang standard ng maganda at pangit. Pero yung ang totoong kagandahan or ang totoong kagwapuhan kasi ay subjective yan eh. Nasa, ika nga, di ba? The beauty is in the behind, ay, in the <laughs> the beauty is in the eye of the beholder. Tama ba ako? Baka mali kung pakikorek ako ha. <laughs> Kumbaga subjective kasi ang ano, ang pagiging gwapo or maganda. Pero in reality, meron naman talaga tayong ano eh, batayan ng may standard tayo na maganda at gwapo eh. Sa ayaw at sa gusto mo. Wag tayo magplastikan dito. 'Di ba? Ano bang maganda? Start tayo sa maganda, no? Ang maganda sa atin ano, maputi. Matangos ang ilong. Ano ba? Sexy ang katawan. Ano pa ba ang senyales ng maganda sa atin? Basta alam niyo, no, you know what I mean. Ito si ate, kaya naging Miss Universe ito. Alam natin ang standard ng ano, ng pagiging maganda. Sa gwapo ganun din eh. 'Di ba? Matangkad, maganda ang katawan, maputi, 'di ba? Matangkad. Yan ang standard ng gwapo dito sa Pilipinas eh. Yun yung good looking. Huwag tayo magplastikan. Meron talaga nun. Sa ayaw at sa gusto natin, meron talaga nun. Pero syempre, iba kasi ang love eh. Iba kasi ang love. Dito, kasi <laughs> nagkalat yung mga mean comments dito. Kasi sabi dito, katulad nito, no?
Sabi ito, aanhin naman niya ang pogi kung wala namang pera. Pera-pera na lang. <laughs> Bakit po siya? <laughs> Di ba grabe yung comment ng iba, no? Iyak ang tomboy na ex na sure na. Di niya na need ng daliri. Char lang. May ano ba tong tomboy? Pansexual kalokohan. Nakikipagrelasyon sa kawali daw. Actually, naisip ko din yan. Di ba sasama ng tao? <laughs> Tayo na mayaman ba yan? Sana kay Luigi magmana mga bata. Ang mga bata, Kris Aquino scream. Parang kulang sa chromosomes daw. Ang pangit ng groom, sana may pera para <laughs> bawi. Hala, sobrang gwapo asawa niya, lucky girl. Ito, ano naman to? Sarcasm. No choice na ba? Ito yung isa. Congrats, son of Odin, brother of Thor. Grabe, no? Humanap ka ng syungit at ibigin mong tunay. Andre, ang pangit. Baka mayaman yung guy. Gano kaya ka... <laughs> Natural mga beauty queens mga yan, day. Alangan naman kukuha yan ng lalaking walang pera, eh di los yang inabot niya. Aanhin ko po ang gwapo at bata kung wala naman pera. Silahis lang po si Beatrice, hindi siya solid na tibo. Sabi niya ganun. Ang sasakit, no, kung mababasa mo ang sasakit ng sinasabi. 'Di ba? Pero sa kabilang dako kasi, mga men, sa kabilang dako kasi, wag naman natin lokohin ang sarili natin na hindi naman ito gwapo. 'Di ba? Or wag natin lokohin sarili natin na gwapo itong ano niya. Alam natin na substandard. Below standard ng karakteristik ng pagiging gwapo itong asawa niya. Ako, hindi naman ako gwapo din eh. Below standard din ako. 'Di ba? Kaya lang sometimes, no, kasi alam mo, men, naipost kasi ito sa public eh. At marami talagang masasama ang ugaling tao eh. 'Di ba? Ang mga below the belt diyan yung mga pera-pera lang, pera-pera lang. Kung sa usapin ng pagiging pogi o hindi, hindi naman sigurong masamang sabihin na ito ay hindi gwapo. 'Di ba? Pero yung i-assume mo na mukhang pera yung tao kaya yan yung pinakasalan niya, yun ang masama. 'Di ba?
Pwede naman sigurong ma-inlove yung babae. Alam ko ang babae, hindi nila priority yung looks eh. Tama ba ako? Eh, mga babae. Hindi naman priority ang looks. Hindi naman nyo priority ang looks eh. Kaya ano yan, okay lang yan. 'Di ba? Nag-struggle ako dito sa topic na to eh. Sino ba kasi nag-forward sa akin? <laughs> Ay, gusto ko rin kasi magpakatotoo, pero at the same time, ito, below the belt na ito, yung sabihin mo mukhang pera. 'Di ba? Meron din naman dyan nagkakainlaban din kahit wala din naman pera yung lalaki. Pangit din yung ano, pangit din yung pangit din yung lalaki, walang pera. Pero may ano, kasi meron akong kaklase nung college ganun. Parang campus crush yung ano, yung babae, tapos yung boyfriend niya ano, eh, wala yung ano eh. Tapos siya pa yung nanlilibre sa boyfriend niya. Ano yun? Siguro as a human, hindi ko pwedeng pigilan yung pagsabi nyo ng pangit dito kasi nga may standard tayo eh. 'Di ba? Pero yung pagmamahal niya, yun ang hindi niyo pwedeng diktahan doon. Pati yung ano, yung reason niya kung bakit niya minahal to. Beyond lang naman, beyond sa looks kasi ang love eh. 'Di ba? For example, kayo, kahit pangit kayo, kayo yung pinakagwapo sa nanay niyo eh. Mahal kayo ng nanay niyo eh. 'Di ba? Yung mga babae diyan na kay papangit din. Hindi kayo pangit sa mata ng nanay kasi mahal kayo. May reason kung bakit ano, kung bakit kayo gwapo. At yung gwapo na pagkakatingin sa'yo, love yun. 'Di ba? Hindi yung literal na gwapo na ano, na kalebel mo si Piolo Pascual, sila Jake Cuenca, hindi ganon, sila Derek Ramsey. Hindi ganon yun. Hindi yun yung gwapo na level nun. Gwapo yun sa kapag ang konteksto nun ay love. 'Di ba? Well, yun lang ang masasabi ko dito. Hindi ako agree dito ha, dito sa mga nagsasabi na dahil sa pera, dahil mapera. Grabe naman yun. Hindi, malay mo totoo. <laughs> Malay mo totoo, ano, pero napaka-rude naman nun. Medyo katanggap-tanggap pa na sabihan mong pangit lang, okay na yun. 'Di ba? Pero sabihin mo na ano, dahil mapera. Pucha, halos inabot akong 10 minutes ha. Nag-struggle kasi ako eh. Ayoko kasi magpaka-plastic at the same time. Umaano lang ako. Yung totoo lang tayo. 'Di ba? Ang plastic nyo naman kung sasabihin yung gwapo yun, di ba? Next! Ano ito? Itong kumakalat na to.
Paparinig ka pa!
Marinig ako.
Dito?
Ako na una dyan eh. Ako na una dyan.
Ako na po sa likod niyo kan lumipat dito kasi boss!
Galit si kuya.
Ano, di yan.
Tigilan mo yung bunganga mo ha!
Ako ba? Ako ba?
Sagot ka na sagot, tarantado ka!
Ito, sagot.
Kapal na mukha mo ha!
Ano? Yan ah.
Hihirap ka talaga ng mukha sa aso.
Wow.
Tatawa ka pa?
Galing ah.
Di, sinasabihan na siya na kuya, hayaan mo na. Kasi hindi rin nakakatulong yun eh. Diba? Let's say, halimbawa, na misunderstood ka ni kuya, ano, kasi marami nagalit kay kuya eh, dito sa pa-north eh. Diba? Marami nagalit sa kanya. Pero kung titingnan mo, nangaasar din kasi yung nagvi-video.
Parinig ka pa!
Marinig ako.
Dito?
Ako na una dyan eh. Ako na una dyan.
Ako po sa likod niyo kan lumipat dito kasi boss! Tarantado ka!
Ano, di yan.
Tigilan mo yung bunganga mo ha!
Sometimes kasi may mga sinasabi tayo hindi na kailangan eh. Diba? Well, nakita lang natin kasi dito yung pagiging masungit nito ni Kuya na ano, na malapad ang airport. Pero at the same time, naaaluminigan din natin yung kabastusan din ito nagvi-video. La, la. Ginawa ano, la. Huwag nang bulong ng bulong, men. Diba? Pag may mainit na at kaya mo naman magpaubaya, wag na. Wag nang, hindi worth it talaga. Anong pinag-aawayan niya dahil sa upuan? Nauna sa upuan? Yun ba yun? Hindi siya worth it eh. Diba? Well, lahat naman tayo, maaaring pagka ikaw ang nandyan, eh mas malala ka pa. Pero ang pinag-uusapan natin, yung ideal gawin. Kasi kung halimbawa, parehas kayong papasok ng trabaho, no? Tapos mag-aaway kayo dyan, malaking abala yan eh. Ano bang pinaglalaban nyo? Pride nyo lang? Saka hindi ko nakikita yung point na bakit kailangan mo mag-video. Alam mo ba na talo ka dyan sa discussion nyo na yan? Kaya kailangan mo ng video para i-post mo sa social media at kaawaan ka ng tao. Para kampihan ka ng tao. Yun ba ang goal mo, men? Diba? Hindi naman to ka video-video eh. Hindi ka naman sinuntok eh.
Ako ba? Ako ba?
Tapos, pinoprovoke mo pa, men eh.
Bunganga mo ha!
Ako ba? Ako ba?
Sagot ka na sagot, tarantado ka!
Ito, sagot.
Kapal na mukha mo ha!
Sagot ng sagot.
Ano? Yan ah.
Hihiram ka talaga ng mukha sa aso.
Wow.
Tatawa ka pa?
Galing ah.
'Di ba parang ang simpatya nung tao nandito kay doon sa nung ano ha, yung nandun sa may ano, doon sa may bus dito kay Kuyang malapad ang airport. Wag nang ano yan. Oh, next tayo, next. Ano ito mga pinagpapasa nyo sa akin na video? Oh, second to the last. Ano to? Sariwang talbos ng kamote, baging ulam, almusal namin.
Kain po tayo, guys. Ayan po yung ulam namin.
Sariwang talbos ng kamote.
Sariwang talbos ng kamote po.
Anong goal nitong vlog na to?
Kain na po tayo mga idol.
Kain ba tayo
Nako, pag mga idol ang tawag, alam mo na eh, no?
mga idol?
Okay, sir. Para ano eh. Hati-hati tayo. Mm. Mm.
So anong goal nitong video na to? Ano yung gustong... Ako maiintindihan ko, let's say halimbawa, nagva-vlog sila. Ito, pinareact kasi sa akin ha. Baka mamaya may ma-offend na naman. Ito ay pinasa sa... Sino nagpasa dito? Ito yung murahin nyo. <laughs> Kala nyo ako yung namimili ng video? Sino ba nagpasa sa akin ng video na yan? Para masisi nyo. Oh, si Sir Jules ha! Si Sir Jules, oh, pinasa niya sa akin. Jules Siriman. Kasi baka mamaya ako awayin nyo, pinare-react lang sa akin eh. Hindi, sa akin kasi, men, no. Sa akin, ang pagva-vlog kasi, dapat bigyan mo kami ng panoorin na unang-una may entertain kami. I don't know, malay mo, entertaining naman itong sa iba, no? Ako hindi ako na-entertain. Hindi ko nga, iniisip ko nga ano, kung ano meron doon sa panonoorin eh. Pangalawa, meron kami mapupulot na kahit ano man lang sana. Let's say, halimbawa, ito po yung ulam namin, ano, sariwang talbos ng kamote. Ang pagtatanim po kasi ng talbos ng kamote ay ganito, ganyan, ganyan. May idea kami nakukuha. Pero kung ganito, men, anong layunin nito?
Yan. Mm. Sarap ng ulam natin. Masarap, masarap. Mm.
Anong layunin niyan? Ano ba yung mga comments na nandito? <laughs> Kaming ganun. Kamote na nga ate, kinamote mo pa, nilaga mo sana para mas maayos na kan mga anak mo. Sa susunod ate, hawag puro kamote. Boil muna sa ate. Ilagay mo naman kuya bago nyo kainin. Ilaga nyo muna. Parang hirap lunukin ng hilaw. <laughs> Mas maganda pa nga hindi ilaga, idol. Mas... Alam mo yon, pati mga audience nag-i-struggle din eh. Ano ba layunin nito? Dediretsahin ko na. Nagpapaawa ba kayo? Umaasa ba kayo na may mahabag dito sa ginagawa nyo para mapadalhan kayo ng pera? Yun ba yun, men? Hindi, tinatanong ko lang ha, kasi feeling ko ganun ang layunin nito eh.
Masili. Masarap.
Hindi, ang tanong ba, masama ba to? Hindi naman masama to. Diba? It's so happy na pinareakan lang kasi sa akin ni Sir Jules. Eh di syempre, kailangan ko may sabihin, di ba? Dahil kung ako lang, let's say, nakita ko lang to sa ano ko, lalampasan ko lang to, eh. Hindi ko naman papansinin to eh. Pinareact sa akin. Kasi baka may magalit na naman sa akin eh. Na binabasag ko yung nakakaawang vibe eh. Pagpalain po kayo sa masaganang biyaya. Salamat po. O kumakain kayo.
Ano? Sariwa ito mga idol, masarap. Kahit bihira lang tayong ano, kainin.
Oh, bihira lang daw. <laughs>
Yan. Ayan mga idol, maraming salamat.
Maraming salamat po mga guys.
Maraming salamat mga idol.
O anong ano nun? Anong substance nun? Ano yung nahita natin doon sa video? Ano yung nahita natin doon? Na kumain si... Oh, sige. Kumain sila ng sariwang talbos ng kamote. Ginawa nilang ulam. O ano ngayon? Ano yung reason nun? Ano yung ano nun? Hindi, tinatanong ko lang ha. Baka kasi may namimiss ako dito sa pinalabas nila eh. Anyway, next. Last video. Ano tong ano na to?
Road rage. Mainit na gabi, mainit mga tao. Sunto ka na.
Ay, gago.
Sinipa
Ito namang ano, tuwan-tuwa din na nagvi-video eh, no?
ang motor. Nag-abot, boom, boom, boom.
Ala!
Tumba, uy. Round,
Dapat inano na lang eh. Inawat nyo na eh. Hindi ko alam bakit mga ganyang bagay hindi agad inaawat.
what? Boom, palawa ng helmet guys. Sino matibay? Tangina, itabi mo yung motor mo! Hindi ko mabidyoan! Hindi tayo makababa guys.
<laughs>
Mamaya biglang mag-go eh. Matatapang sila guys. Ito, sinipa yung motor. Tumba. Yan guys, nawawala yung antok ko sa biyahe pag may mga ganyan. Ayan, di pa sila tapos. Itabi mo yung motor mo! Di ko makita. Di ko mabidyoan. Sila mang. Sinong ano? Sinong talo? O, ano na pala nyo?
Ay, talo yung sinipa ang ano.
Di wala.
Kawawa naman yung ano.
Babay na guys.
Yung sinipa.
Nakago na. Eh kaso stop na eh. Oh, pinaabot yung stop. Stop na guys. Nakita nyo ha. Hinto na ako dito. Tapos bibidyoan ko pa rin sila. O, ayan.
Bayani ka ng mga chismoso. <laughs> Ewan ko ba, ba't sa Pilipinas ang sarap manood ng ganyan, ano, yung sapo ka na ganyan. Parang lagi tayong uhaw na uhaw sa ganyan. Katulad yung kila FLM at Makagago. Parang gustong-gusto natin makakita ng mga gano'n, no?
Sino panalo?
Sino panalo?
Pag ganyan sana, men, wala sana sipaan ng ano, walang sipaan ng motor. Siyempre, yung motor kasi mahalaga yun sa kapwa mo rider eh. 'Di ba? Katulad nung kay si Kuya, Joyride siya. Siyempre, ginagamit niya yun sa ano, sa hanap buhay niya. 'Di ba? Magsusuntukan din lang kayo. Di kayo na lang huwag niyo na idamay yung mga gamit, yung mga motor. Kasi unang-una, pagka dinamay niyo, magbabayad pa kayo niyan sa ayaw at sa gusto niyo, di ba? Pag umabot kayo sa pulis, pag na-report kayo. Kaya pag ganun, naiintindihan ko yung galit eh, yung init ng ulo eh. Hanggang sigawan na lang siguro. Hanggat maaari, wag magsuntukan. Pero kung dumating sa point na talaga magsusuntukan, wag niyo dadamay yung mga gamit. Di ba?
Sinong panalo? Putang ina, baka agawin yung cellphone ka. Wala na guys.
Importante, ano.
Parehas kayong talo.
Ayan oh. Pwede nang awatin yan eh, dyan pa lang eh. Okay na eh.
Road rage. Mainit na gabi, mainit mga
Kailangan talaga dyan may manahimik eh. Pag yung kasama mo hindi tumahimik, tumahimik ka na kung kaya mong tumahimik. Eh kung parehas na mataas ang ihi niyong dalawa,
tao. Sunto ka na.
yun, doon nagkaroon ng problema eh. 'Di ba? Hindi na, wala na dapat.
Yun, what's up mga bossing ko. Share ko
Wala na dapat sipaan. Anyway, yan lang po muna pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.